Magandang buhay mga kalaagan! Samahan nyo kami ngayon pupunta sa Filipino store dito sa May Gobra dahil gusto namin bumili ng baboy at nag nag uh, nag-i-imagine na naman akong magluto ng humba. O, diba? Ang sipag ni Inday mag-imagine ng mga uulamin dahil na-miss ko yung luto ni Mama na humba pang pa-stroke sa mga high blood.
Oh my God.
<laughs> Charot, joke lang. <laughs> Hindi kasi nga may nabili akong rekado ng humba doon sa hypermarket na sinale kasi siya. So alam mo naman tayo si sale, pa-expired na yun kaya kailangan na natin gamitin. Binili ko gawa nga ng gusto ko ngang maghumba, oh, 'di ba? Ipipilit natin ang mga dapat uh, hindi dapat ha, ano daw? Dapat na hindi dapat na pagkain, ha? Charot, kasi nga bawal to sa mga high blood. Eh, si Dodong high blood kaya tumingin na lang siya, ako na lang ang kakain. Charot, <laughs> ang bad. Hindi, samahan nyo kami dito guys. Sa mga hindi nakakaalam dito sa Oman, mayroon ditong uh, Filipino store sa May Gobra, likod ng Astar Hospital. Uh, pero uh, halos at lahat ng Pilipino is alam to. Di ko lang alam kasi famous naman yung bake shop nila. Sami Bake Shop, tapos yung katabi is sa may hypermarket. Nandito sa loob yung bilihan ng baboy. Tapos yung mga tinapay nila guys, sa mga hindi nakakaalam, masarap po ang mga tinapay nila at mga Pilipino po ang gumagawa. Tapos nandito na kami sa loob. Ayan, itutour namin kayo sa loob ng hypermarket nila. Charot. Suportahan natin ang ating kababayan guys para mas lalo pa silang makilala dito sa Oman kasi Pilipino po yung may-ari nito at napakaganda nga ng hypermar- hypermarket nila. Ayos na ayos, kompleto. Kaso nabigo naman kami ni Dodong kasi wala na palang panindang baboy. O, di ba? Kahit sa Alhil, iwan ko kung anong nangyari, walang nakapag-update sa akin eh. <laughs> Wala na daw nagbibenta ng baboy, pahirapan daw sa mga supplier. So, hindi natin alam ang totoong sitwasyones nila. Pero nakakalungkot lang isipin na hindi na tayo nakakakain ng baboy din ni banda sa Oman. Gawa ng wala nang nagsusupply daw. Ito, kompleto sila na may mga hotdog, mga dilata, whatever. Basta mga Filipino food, nandito ang mga gusto nyong bilhin. So, sa mga hindi pa nakakaalam, so punta na kayo dito guys pag may kailangan kayo or na-miss nyo ang mga Pilipino na pagkain. May mga siomai sila. Ay, oo nga no, bibili ako ng siomai din ni banda kasi parang ang hirap gawin ng siomai. Wala akong ano yun, yung lutuan. Kaya bibili pa, di ba? So, mahal. Let's see. So, pag-isipan ko pa ng bonggang-bongga. <laughs> Ah, char. <laughs> Pag-isipan ng bonggang-bongga. Nakabili lang kami ng sisig mix at saka reno at saka sisig yung nasa dilata na ready to eat na. Masarap kasi yun. Pork sisig siya. So, yun lang ang nabili namin doon sa tindahan ng Filipino store guys kasi wala naman kaming ibang kailangan. Baboy naman talaga ang talagang sadya namin doon. Kaso, sad to say, walang baboy. Kaya uwi, anta, uwi tayong sawi. <laughs> Ha, charot. Ayan, uwi na tayo guys. Mag road trip na na naman tayo kasi pa-highway tayo nito. Uwi na tayo kasi nga pagoders na rin. Anong oras na, mag alas kwatro na ata to. So, kanina pa tayo nasa labas, ikot ng ikot. Then, magpahinga lang tayo. After is, uh, magpa-change oil din kami mamayang gabi kay Prote sa Alhil. Gawa nga ng uh, schedule na niya. Kailangan natin alagaan ang ating partner sa laag para patuloy ang ating Uh, gala-gala guys, kasama kayo. At para maipakita ko rin sa inyo ang aking mga ganap sa day off at maipakita ko kung gaano kaganda ang Oman bago ako uuwi ng Pilipinas guys. Kasi alam mo naman na hindi tayo taga rito at darating ang araw talagang uuwi tayo sa Pilipinas dahil nandun ang mga pamilya natin. At gusto ko na rin makasama ang aking pamilya guys bago magiging huli ang lahat. Dahil matanda na rin ang mama at papa at lumalaki na ang aking mga anak. So sana in God's will, uh, makakauwi din tayo at makakasama sila. Oh, tingnan nyo yung kalsada ng Oman guys. Ito yung kalsada na pauwi. So ano to, four P M So mainit pa, sa masin nakakasilaw pa ang daan at uh, hindi pa ganun ka traffic. Sa unahan medyo traffic na yan siya banda. Pero kalalabas lang kasi namin ito galing sa loob. So hindi pa ganun ka traffic ang area na to. Pero makita nyo naman kung gaano kalaki ang kalsada ng Oman, di ba? So tingnan nyo, enjoy sa pag uh, road trip natin guys. At saka sa mga hindi pa naka-follow, please follow para ma-notify po kayo sa mga next video natin para makita nyo rin ang uh, bansang Oman. Tapos sa mga nakakapanood na at sumuporta, salamat ng marami sa suporta nyo at na-appreciate ko kayong lahat. Sana mag-comment at mag-share din po kayo guys para makilala ko din po kayo. At pakisabi kung taga saan kayo para makikita natin kung hanggang saan umabot ang ating mga videos guys. Sana huwag kayong magsawang sumuporta sa akin at panoorin ang aking mga video about dito sa mga ganap ko sa Oman. At gustong gusto ko rin magvi-video dito sa daan ng Oman at saka sa mga ganap ko kasi alam ko one day mamimiss ko tong lugar na to. At kasi ilang taon din ako dito guys, more than decade, eighteen years na ako sa Oman. So this is my second home. Napakahirap niyang iwan kung o sakaling magdesisyon kaming uuwi ng Pilipinas. So mabigat din sa dibdib namin na mapalayo sa lugar na to kasi this is our comfort zone. Talagang uh, kaya umabot kami ng ganun katagal dahil gusto namin ang bansa nila. Napakatahimik, mababait ang mga tao at walang mga trahedyang nangyayari every year katulad ng mga baha, lindol. So malayo siya sa mga trahedya at saka sa mga krimen. Walang mga kidnap, walang, hindi siya toxic na lugar actually. Ito yung in shorts, hindi siya toxic. Talagang you will be, ha, may magkakaroon ka ng peace of mind sa lugar na tinitirhan mo. Kaso nga lang, hindi nga tayo taga rito, kaya kailangan natin i-move on at i-let go ang lugar na to para makasama naman natin ang ating mga pamilya. Kasi syempre, prioritize din natin ang ating mga pamilya. Hindi naman time is short, kaya siguro kailangan naming magdesisyon talaga. Dahil hindi naman sa lahat ng oras is malakas tayo. Kailangan natin magkaroon ng memories na sa mga mahal namin sa buhay, sa mga mahal natin sa buhay. Lalo na ako na seven, eighteen years old pa lang, umalis na ako sa bahay namin. So, para magtrabaho. So, siguro back to basic. Magsimplihan lang natin ang buhay, simplihan ang pamumuhay, para We will create a slow living pero happy yung kasama ang buong pamilya. Kasi nga naranasan ko nang malayo sa kanila, which is mayroon nga kami naman may pagkain, may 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 suporta sa lahat ng mga pangangailangan. Kaso nga lang there is a may kulang gawa nga ng hindi kayo magkasama-sama. So i-google natin yon, i-google ko yon at kailangan matupad yon natin, inshallah, in God's will. So we need to pray harder na matupad ang ta, pangarap na yon na makasama ang pamilya at magkaroon ng courage para umuwi. Uh, kasi alam mo naman tayo, medyo takot tayo sa bumalik sa dating buhay na ma, yung parang walang-wala, 'di ba? So siguro hindi lang takot, may kasama ding attachment na masyado tayong naa-attach kung anong mayroon tayo dahil abroad tayo, pinaghirapan natin tong maabot, makamit, we, kung anong katulad ko, kung anong status ko ngayon, I work hard with this, kaya narating ko to and with the guidance of God. Tapos basta ko na lang iiwan. So there is attachment on that na pag once na ma- maiisip mo na kung pag binitawan mo to, sino ka? Anong mayroon ka? 'Di ba? Kaya talaga dapat hanapin mo yung pinaka why, bakit kailangan mo umuwi para manalo yung gusto mo sa buhay. Kasi ito nga, matagal ka nang ganito, may position ka or whatever, may pera ka, kaso there is a emptiness from your heart. So, hindi rin din siya maganda kasi life is short. Kaya talaga dapat pag magdesisyon tayo is based sa atong mga priority sa buhay. O siya, nandito na kami sa bahay namin. Ayan po yung building namin, guys. Or hanggang dito na lang po ang ating video. Salamat sa panonood lagi and God bless everyone. Sana mag-iingat kayong lahat and follow and share. Bye-bye!